Yan, what's up sa inyo mga kosa, no? Uh, si Fang na naman ito, no? Aha. Long time no see mga chong sa inyo. Ito na yung current B P natin, thirty-eight point two M. At ito na nga, ganun pa rin, top two pa din tayo. Konti na lang pala, no? four, uh, alas six million, six point three, eh, six point four, no? Maabutan na natin siya. Yan. Ano nga ba yung pag-uusapan natin ngayon, yung topic natin ngayon, no? Ah, yung mga ano pala, regarding do sa mga nagtataka paano nakakapaglaro ng paano nakakapaglaro ng M U sa computer. Uh, unang-una kailangan meron kang Nox, meron kang emulator. Pwede kang, pwede mo i-download si Nox Player. Ayan, si Nox Player, pwede mo siya i-download. Si L D Player, pwede din. Pwede mo rin siya i-download. Ayan, si Game Loop. Pwede mo rin siya i-download kung gusto mong maglaro ng M U Adventure. Ayan. Tapos number one, uh, magsa-sign in ka lang sa Play Store. Sign in mo lang yung Google account mo. Kasi download mo lang tong M U Adventure. Tiyak ko sa'yo na makakapaglaro ka na ito. Ah, na-testing ko to sa ano eh. Na-testing ko to dun sa Intel Core i five na P C, ay na laptop. Tapos ang G P U niya is Intel U H D. Ah, kahit wala siyang G P U, basta meron siyang Intel U H D, tingin ko gagana naman ng emulator eh. Hindi naman, hindi man ganito ka smooth, hindi man ganito ka ano. Ah, pero I think gagana naman. Ayan. Hindi, ito na kasi sa display na to eh, strongest. Ito na yung pinaka-okay na display. Ayan. Ano nga ba nabago sa atin ngayon? Ano ba mga nabago sa item natin ngayon? Ganun pa rin eh. <laughs> Oo, ganun pa rin. Siguro nagbago lang, V I P twelve tayo, no? Ah, nag-top up na ako. Talagang hindi ko na matiis eh. Kasi wala pa akong prey armor eh. Ayun yung inaano ko, wala akong prey armor. Yung V I P eleven na wala akong prey armor talaga. Hindi ako makakuha, napakamalas. Ah, kaya yan, ginawa ko na, nag-T U na naman tayo. So, kaya yan, V I P twelve na tayo. Ngayon yung V I P thirteen, ah, ito na naman, mukhang <laughs> maganda-ganda to kasi deadly damage twenty percent to eh. Pero makati-kati rin yung gastos dyan. Tapos yan. Tapos, ayun nga, ano ba ang ano natin ngayon? Hindi ko pa na na-testing sa damage eh. So, pwede natin siguro siya i-test damage kung sakaling merong ano, ano. Uy, shit. Naglag, naglag. Naglag ako.
Ayan, sa, ayan, sa tinagal-tagal niya daw sa Planet Namek, ngayon lang daw siya nakakita ng kabayo na purple. So, ang lambot niya eh, no? Napak malambot. Malambot talaga siya eh. Oo, malambot siya. <laughs> Grabe. Wala, ano ba B P na ito? Siguro kaya siya malambot eh. Ayun, twenty-two million. Gap na gap. So, okay nga. Kaya talaga malambot talaga siya. So, punta tayo ng, ng D L. Check natin doon kung may mga pwede tayong i-T D. Ito Summer R. Wala naman. Puro mga low B P lang din to, panigurado. So, ayun nga ba, ano ba na bago natin? Ah, konti na lang pala guys. Ito na, mabubuo na natin itong ano natin. Mabubuo na natin itong honor set natin. Konting-konting kembot na lang. Ang medyo pinakamahirap kasi dito, yung, yung weapon. Kung mapapansin nyo, yung weapon na napakahirap dito sa honor. Sa honor gear. So, kailangan, ito, meron na pala akong ano, Devil Soldier Shard. Uh, labing isa na, kailangan mo na ito ng labing isa na Honor Divine Stone. Meron na tayong apat. So, meron, ang kulang na lang tayo ng ano, ng pito para makumpleto na natin tong ano natin yung weapon. After ng weapon, meron pang sub ten, yung Quiver. Ganun din ang requirements niya. So, ano pa bigay ni Honor? Um, medyo okay din kasi may three percent critical damage bonus and attack bonus siya. So, di ba malaking bagay pa rin yun kahit sabihin mo three percent. Ganun man din sa weapon, same lang sila. So, pagdating ba dito sa set, uh, ano ba bigay ng set? Ito ang bigay ng set. Uh, ito ang bigay na ito ng each part. Ang each part bigay na ito, three percent fatal damage and H P bonus. So, ngayon, pagka nakompleto mo na tong five pieces set, makikita mo yung two per, yung five point five percent fatal hit and H P da-, H P bonus. Tapos pag tatlong piraso na siya, deadly hit rate and depth bonus five point five, ganun din. Tapos pagdating ng five pieces siguro siya, hindi ako nagkakamali, ganun, ayun, five point five percent pa rin ang bigay sa'yo. So ayan, hindi ko sure kung malinaw yung mic natin, kung malakas o ano, ah, bahala na kayo. Ah, bibili na lang tayo ng bagong ano, headphone, no? Ah, dito sa gear natin, medyo nag-rush B P din ako. Hindi ko alam kung bakit. Ah, dito kasi hindi na ako naglagay ng attack speed. Dito sa sa quiver natin. Hindi na ako naglagay ng attack speed dito eh. Ito pala, meron pala ako. Saan ba yung hindi ako naglagay ng attack speed?
Ah, nakuha na pala. Oh, nakuha na. Ah, ito. Dito walang attack speed. Ginawa kasi yung hit, hit per, ay, ano, hit, ito, yung hit. four percent yan eh. Mm. Sa mga nagtataka bakit may dilaw, ah, dito yan pre. Ah, dito yan sa mga ano, mga chong. Sa Forge. Tapos, ah, advance. Ay, hindi pala. Ito pala, sa mutation. Ayan, example, ah, ayan, ito yung mga nag-, nagawa ko na ng yellow stats. Eh. Example yan, ah. Mutate mo siya. Kung meron kang mutant jewel, ah, may chance siya na makakuha na yellow option, no? Kung tawagin. Kasi di ba yung excellent hit rate natin is ten percent lang to, di ba? ten percent lang to, ngayon two percent na siya. So, pwede siyang mabago. Depende sa ano, kung swerte ka. Ayan, pwede siyang mabago. Alam ko kasi ten percent lang talaga yung excellent hit rate natin. Double check natin para sigurado. So, mga nagtatanong, paano magkaroon ng yellow option? Dito po yan, punta kayo ng ano, ng Forge, tapos punta kayo ng option, mutation. Tapos yan, click ka lang dyan kung ano yung gusto mo i-mutate. Tapos ayan, random naman kasi yan kung ano yung ano. So kung di ako nagkakamali is ten percent lang talaga yung excellent hit rate natin, no? O tama, ayan, no? Excellent hit rate natin is ten percent. So kaya siya naging twelve percent dahil doon sa Jewel of, Jewel of ano, ah, uh, itong yan, ano pangalan ng Jewel na, wait lang. <laughs> Nakalimutan ko na agad. Ayan, ayan sa Jewel of Mutate. Ay, mutant pala. Mutant, mutant. Ayan, kailangan mo yan para madagdagan yung mga option na to. For example, ten percent magiging twelve percent. Tapos naman si, ito, example na ito. Ganun pa rin pala. Wala pala akong ginawa na ano, no? Okay. Ayun lang, ayun lang. Ayun lang naman dito na makikita. So, sa Divine Gear, ganun pa rin. Uh, kailangan nyo muna enhance lahat to, no? Ayan, bago kayo tumalon sa susunod na uh, item. Kasi kung hindi mo kasi i-enhance yan, bali parang ang pangit tignan kung tutuusin, di ba? Hindi mo ma-achieve yung purple option. Napakalaki, napakalaking bagay niyan once na in-enhance nyo yan. In-enhance nyo yan ng lahat. Compare sa hindi naka-enhance. Ang laki ng difference, oh. Sobrang laki. Kung titingnan itong R five ko, tapos yung R six na hindi naka-enhance. Ayan, tapos pati R seven. Uh, sobrang, ano, sobrang laki ng difference, ah, ng diferensya. Kaya kailangan nyo i-enhance ito. So, ba nakukuha yung pang-enhance na ito? Ayan, kailangan nyo mag-ipon na ito. Kailangan nyo mag-ipon na itong, ayan, yung Divine Gear Stone. Kailangan nyo mag-ipon yan. Tapos ano pa ba? Ah, ngayon lang, ngayon lang naman yung madidiscuss ko regarding dito. Check tayo ng damage kung may nabago ba. Hmm, Nakalimutan ko ano yung ano. Yan, yung mga stats natin, ganun pa rin. Yan, excellent damage natin, two eighty-one percent. Fatal damage, two seventy-seven. Yan, madami yan, madami pa rin yan. Ayan. Basta tiyaga-tiyaga ka lang sa paglalaro na tong M U, makikita mo yung pinaghirapan mo. Ah, yung, ayan, twenty-one million, nakita nyo, nap-, napansin nyo, twenty-six million. Napakakatinong damage kung tutuusin. Third, ayan, nag, nag thirty million pa tayo. Ayan. Random kasi. Random kasi yung labas ng damage. Paano pa kung ang damage mo is, ah, eh, paano pa kung yung percent mo eh, naka five, eh, four hundred, four hundred percent something o three hundred fifty. Yung deadly, deadly hit rate mo, no? O deadly damage. Putik, ang sarap tingnan yan. Ang ganda sa mata tingnan yan. Puro blue, green, blue lang yung nakikita mo. Kasi mapapansin mo, wala ka ng ano eh. Ah, wala ka ng excellent damage na lumalabas eh. Meron na dyan element. Elecrit, element. Dito naman yan sa element. Yan, dyan mo na, dyan mo naman kukunin yan. Yung element natin yan, purple orb, lightning orb purple, tapos fire orb pur-, ay, purple, tapos water. Ah, ano pa ba? Ito puro green, ito fire. Purple din to. Tapos ito, ay wala na pala. Ito puro ano, ito blue to, to green. Yan, kailangan, kailangan natin yan pagdating to sa element. Wag na wag nyo kakalimutan yan kasi pag pumasok ka dito sa element tapos ang pakahina ng damage mo. Ah, example ah, ba't kasi naka three times? Bili tayo ticket. Example ah, pumunta tayo dito sa ano, dito sa Elemental Gondun. First time mo, first time mo nag R B three. Tapos nap-, napansin mo yung element ka agad. Pumunta ka agad dito. Ano magiging bawas mo dyan? Piso dos, piso dos lang. Diba? Kasi nga, ah, wala ka pa ng element orb. Punta tayo sum-, sumunod sa ano, sa fifty-five. Check natin yung damage natin dito. Ayan, may, may damage na tayo kahit papaano. Pero ang, ang laki ng H P niyan, matagal patayin yan. Ayan, lipat tayo sa una. Ah, kasi ang diskarte dito, ah, pag bago kaka-R B three nyo pa lang, ah, punta muna kayo dito sa pinakauna. Tiyagain nyo muna patayin yan. Kahit matagal patayin, okay lang. Ang mahalaga kasi makakuha ka ng mga ano eh, ng mga mats eh. Yung mga element. Yan, mahalaga kasi makakuha ka nito, ng mga yan. Ngayon kasi once na sinal, si, once na <coughs> ni-place oil mo yan, ma-, may chance ka makakuha ng panggawa ng orb. Yan, ayun sa element. O, so next, doon tayo sa sumunod na ito.
Kasi ganun na ginawa ko noong una eh. Diyan muna sa twenty-five, sumunod thirty, thirty-five, step by step. Hanggang makuha ko sila, hanggang makuha ko yung pinaka-last. Eto, medyo mahina pa damage natin kasi element natin hindi pa ganun ka-solid. Kaya ang grinding ko, uh, limang boss lang yung pinapatay ko dito. From one to four na boss. From stage one to stage four. Yung boss dito. After nito, yung susunod dyan, tapos yung susunod pa para hindi kayo malito. Yan. Kasi kung hindi, hindi kayo mag-focus sa element nyo, ah, hindi kayo makakaraos dito sa ano, hindi kayo makakaraos sa Elemental Kalima Temple. Napakahalaga niyan, sobrang halaga niyan. Yan. Tapos next natin sa thirty-five. Yan, dito tayo sa sugpo. Sugpo kung tawagin ko to. Ayan o. Halos walang wala talaga akong damage pa din. Oh. Kung mapapansin nyo. Yan. Eh, ito naman sa R B three naman to, no? Kasi malapit na kami mag R B four. Konti na lang, oh. Ilang level, ilang weeks na lang to. Ayan. Kasi yun nga, lagi ko sinasabi, pagdating sa guild, ah, uh, kailangan meron kang guild na level ten pataas, something. Kasi para makaku-, pagka nagkaroon ng guild boss, ah, pwede mo solohin. Pwede mo solohin yung event, yung guild boss. Kasi malaki din makukuha mo doon pag natapos mo yung guild boss na yan eh. Kailangan solo ka lang ha. Kailangan solo mo lang mapatay. Napansin ko medyo lumambot yung guild boss ngayon eh. Hindi ko lang alam kung bakit. Ayan. Tapos next, uh, yung armband. Sobrang lakas, sobrang halaga nito. Sobrang halaga ng armband. Kaya itong mga to, again, i-grind nyo ng i-grind. Lahat i-grind nyo talaga. Uh, kung tinatamad ka mag-grind, pwede ka naman mag-top up. Kaya lang hindi din ganun ka laki yung ibibigay ni top up sa'yo eh. Kumbaga pag nag-top up ka ng five K, mga two M, one M possible tumaas sa'yo eh. Ayan, uh, sausawan natin to, tingnan natin kung ma-, mahahabol natin yung damage niya. Kaso naka-guild ako eh. Uh, tinulungan natin siya. Nauna siya, matagal na siya dito. Feeling ko mga ilang oras, eh, mga uh, twenty minutes na siya <laughs> dito bumabanat. Kaya uh, ano, magbalik tayo dito sa una. Ganun lang din ang diskarte niyan, kumbaga para sa Kalima. Ah, sa Kalima kasi ang iba pala ang diskarte. Magsisimula ka sa pinaka-last, tapos thirty-five, tapos yung last ulit, di ba? Kung ganun ginagawa nyo para mas maraming drops. Dito kasi ganun, ganun din naman dito. Ganito rin dito. Hmm. Ayan. Yan. Kasi siya medyo maingay sa background ko, no? Check natin yung element. Feeling ko kasi hindi pa ito makakuha eh. Wala po. Hindi pa niya na-meet yung kailangan.
Yan, uh, ito yung sample yan. Ito yung orb. Uh, pag, ina-, pag pinindot mo siya, possible ka makagawa ng ano, yung orb na kung ano man yung lumabas dito. Example, ulitin natin ha. Uh, ito, makakuha ka ng earth orb, white nga lang to. Yan, ayun ang magagawa mo dito, yung ano. So, una lang naman, okay lang yan. Kasi kailangan mo lang kasi may damage ka doon sa ele-, element kalima. Pero pag tagal, kailangan mo na maghunt ng purple para mas malakas yung damage mo. Yan, sa sanctuary, sanctuary natin, sanctuary gear natin, uh, R thirteen na tayo, no? Kung mapapansin nyo, R thirteen na tayo. Kasi yan, plus one hundred na rin yan. Tapos, ano pa ba? Ito, hanggang ano, hanggang dito na lang muna yung video natin. Ah, medyo matagal tayong hindi nag-upload. Na-miss ko kayong lahat. Ah, sana sumuporta pa rin kayo sa akin kahit hindi na tayo masyadong active. Kasi busy ako sa ano eh, sa mga chong eh. Busy ako sa Ragnarok ngayon eh. Yung Ragnarok Origin Global. Mas okay yung mga player doon sa mas marami kang pwedeng gawin eh. Oh, kasi dito sa server namin na to, talagang grabe yung mga tao. As in, wala akong masabi sa kanila. Oh, pag napagkaisahan ka nila, talagang kawawa ka eh. Ayun lang. Ah, salamat sa inyo guys at sana mapanood nyo pa rin itong video na to. Ah, hindi ako magsasawang gumawa ng video hanggat may nadidiscover tayo na pwede nating ituro. Ah, i-guide pa rin namin kayo kahit di na ganun ka, ano, kahit hindi na ganun ka active dito. Ayan. May iba nga ako, may iba nga pala ako sa topic natin ngayon. Si, si Tara Laro P H na ano, ah, nagkita kami nun sa M U, ano, sa M U Classic. Ganito rin, ganito rin, parang adventure din. Kaya lang kainaman doon is napakatagal mag-grind at talagang tsatsagain mo. Kung way back, ano, way back, ah, M U Classic yung mga ano dyan, mga Titan server dyan, yung mga tito dyan. Ayun, makaka-relate kayo doon. Ah, sige, gagawa tayo ng video ngayon. I-upload ko to. Tapos gagawa ko para sa M U Classic para may idea kayo kung ano yung gameplay doon. Talagang magugustuhan nyo yung laro na yon. Kaya lang, Chinese version pa siya. Ah, hindi mo pa siya masyado magigets yung sistema doon. Kapaan pa lang din. Kumbaga kapakapa lang din sa laro na yon. Pero pagkatagalan naman, kaya kabisado mo na yung gameplay, eh tiyak eh, magugustuhan mo yun. Imposibleng hindi mo magustuhan yun. Mananawa ka sa Jewel of Chaos na yun. Maniwala kayo sa akin, mananawa ka sa Jewel of Chaos doon. <laughs> O, so mga guys, ah, thank you sa, ano, thank you sa mga pagsuporta sa atin. So mga bagong subscriber natin dyan ay panoorin yung mga videos natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace.